Yun ang sinasabi ko lagi sa bakla, ayaw maniwala sa akin. Siguro kasi pagka marami siyang bulaklak, sabihin, ang ganda naman ng gawa mo. Hindi naman pagandahan yan. Yung economy.
So, ikaw lahat mag-a-arrange nitong ano?
And kung uuwi ako eh, kaso hindi nga ako uuwi dahil meron sa Cavite.
Ah, so yan, idadalhin ni Kuya Bal yan.
Ganitong pag sabi ni Val, oo, gagayahin.
Yan ang gagayahin nila.
Oo. Kasi pag hindi ako nagawa ng design, ubos yan, kulang yan.
Oo, oo.
So, ganito dapat ang susundin niya. So, i-estimate ko ngayon, yan, kasya na yan sa tatlong karosa, di ba? Para sa Biyernes Santo, ganyan uli kadami yung ano niya. Kasi lagi nag-order na napakadami.
Hmm.
Tapos, natatapon lang yung mga dahon, tsaka yung bulaklak, natatapon lang.
Oo, sayang 'no? Sayang. Kailangan talaga marunong ka magtipid ngayon.
Oo, tsaka hindi yung, para hindi na nasasayang, natatapon, nalalanta.
Isang gamitan lang, eh.
Oo, yun na nga. Kaya nga nagagalit si Val. Ate Sonia, naku, nakakahinayang yung tinatapon yung bakla. Pati floral foam. O isang floral foam lang ito.
Oo, oo. Pero 'di ba yung floral foam pwede pang gamitin 'yan?
Hindi, pagkatapos itatapon na.
Oh my gosh. Hmm.
Kaya ako binabalot ko sa plastic, sa ano, yung labo, para hindi madurog.
Plastic labo. Oo, oo, oo.
At saka hindi mababasa yung ano, yung karosa. Eh, sa kanila, hindi eh. Basta na, ewan ko. Kaya kung minsan napapagalitan kayo ng bakla. Parang hindi kayo marunong makibagay doon sa nagpapaayos sa inyo. Kaya imagine mo kung tabi-tabi ng ganyan kadami.
Oo, kukulangin ka talaga niyan.
Hindi, ibig sabihin kung ganito kadami, ilan lang, lima lang na ganito, mahaba na yun, sakop na yun.
Oo. Oo, oo, tas tatlong karosa, oo, baka sumobra pa 'yan.
Ito lang, isa lang ito.
Mm.
Isang ganyan lang yan, isang to. O di kadami nun, 60. Di maaano na siya, pagkakasyahin ko na. Kung kukulangin man, dagdag na lang. At least yung susunod na order ko sa'yo, eksakto na. Pag sinabi ni Val, Ate Sonia, sakto yung ano, yung order natin na kung kulang, dagdagan natin. Tabi-tabi na siya. Ito nga lang ang ano eh, ayoko yung makita yung mga sino, ano, sira.
Maitim.
Tsaka yung,
Ewan ko ba bakit ang daling masira yung egg aster na 'yan?
hindi na ano lang yan. Poy! Poy! Ay, poy lang.
Poy, sindong.
<laughs> Sandong!
Isang sabak.
Yung isang ganito, di ba 10 lang, ay ilan ba yung kinuha ko kanina? 10?
Siyam.
Hindi, yung Astro, 10.
15.
Hindi, 10 lang nakuha ko. Kay Ate B.
Oo, yata.
Ito yung ayos ko ngayon kasi tatlong karosa. So, isang ganito, isang Astro.
Oo.
Eh, kukulangin ako nun.
Mga ilan pa kunin mo?
Ay, kung Mga 30 pa siguro.
Bundle?
Oo.
15 isa.
Oo nga, kasi yung kay Ate B, 10.
Oh, nagbigay na ako.
So,
30 bundle ba?
Oo, kasi tatlong ano eh.
Dito ka na kumuha, pili ka na lang.
Tatlong karosa. Yung hindi malalagas ha. Ayaw ni Bal kasi yan eh. Ayaw gumamit ni Bal niyan. Kasi sabi niya madaling malagas.
Okay pa naman po, buo pa naman petals niya.
Ah, bakit yung nasa labas?
Ah, ganun din eh. Hindi, pilihan na lang kita.
Yung 10 bundle magkano yan? 150, 150, 450.
Pwede ko na lang mamili sa'yo.
Ito lahat yung gagamitin sa tatlong karosa. 60 bundles.
Bumubo naman itong mga.
Yan.
Ganun na malagas.
Ito mga binabad ko kanina yan. Kakapal niyan. Ate, makakapal ito. Pag nakita mo, matutuwa ka.
So, ibig sabihin kakasya siya.
Oo. Makakapal to. Ang gaganda. Kasi yung isang stem niya, ang daming petals eh.
Oo nga, kaya nga ito, di mo ito, isang ayan na, oh, kompleto na siya.
Marami siyang... Yan nga, ano nga lang yan eh. Oo.
Tapos gagawa ko pa ng design.
Tapos, ito naman yung sa suki ko na si Ate Iya sa Batangas. Ay, Candelaria, Quezon.
Ay, okay lang, sige na ako na.